Hello guys! So ito kami guys. <laughs> Ito kami guys! Sundan niyo ang aming ano, ang aming kabuhayan dito sa Hong Kong. So ayan yung mga dakilang kunyang. So ayan, kung makita ninyo, ayan guys ha. Ay video, syempre. Syempre. <laughs> So ayan ang video na, ayan yung mga kunyang natin. So hello, say hello to uh, hello sa vlog natin. So ayan, kung makita niyo guys, ganyan lang kas payak ang aming kabuhayan dito sa Hong Kong. Ayan, masaya na kami. Kaya huwag niyo kami isipan na naghahanap kami ng jowa dito ha. Wala kami. <laughs> Labas, labas sa garahe. Diyan na, third floor. Okay, bye-bye. Ay ko. So, say na, magsalita na kayo. What's up, what's up, guys? Ayan, what's up, what's up daw, guys. So, ito kami dito. Ayan, pinapawisan kami kasi sira yung aircon namin, guys. Wala kami pambayad ng kuryente ngayon. Mga nayupa kayo. Wala yun. Mga to, hindi nag-ambag kasi guys, pambayad ng kuryente. Naputulan yung aircon namin. So, ito guys yung aming ano, uh, reveal natin yung aming bahay. <laughs> Ito yung mga shoe rack namin. Ito guys yung aming shoe rack. So, doon naman yung aming neighbors. Maya, mayayaman din to guys yung mga kapitbahay namin. So, ayan yung kanilang ano. Ito yung kitchen. Condo namin, condo, second floor, flat one. <laughs> Tapos, ayun, oh, di ba? Yung mga kapitbahay namin. So, kung mapapansin po natin, <laughs> kung mapapansin po natin, yung aming pong entrance, mga pitong hakbang ito, papunta doon taas. Pero ito yung ulam namin talaga masarap. <laughs> Ayan guys, marami kaming ulam, marami kaming pagkain. Ano akala niyo sa amin mahirap? Di ba? O, daran, daran! Hindi kami mahirap dito guys.
Bansang ulam ng kanya.
Oh, mayayaman kami guys. So, ayan lang. Di ba? Kung mapansin niyo, kompleto yung aming pagkain. Meron kaming main course. Ayan, may main course kami, may dessert, meron din kaming pang, ewan ko ba anong tawag sa mga yan? Marami, mayaman kami guys. As in. Ah? Di ba guys? <laughs> So, meron din kami dito kung gusto niyo ng part-time, okay, okay. So, yan. Kung mapansin po natin. Nandito din, may iba ding shoes dito. For sale ito. Yung isa na babae doon. Taken na yan guys, taken. Ito, taken na rin to. Ambot na ba dito? Hiwalay na yata to. <laughs> Ay, taken pala, taken. Tapos ako guys, taken na rin. Sana all, masaya lang ako guys. Yun lang, bye. Ayan na. Sige na, mag-live ka na, babe. Ay, hindi. Naka-on na yan, babe.
Hindi, tanggalin mo na.
Para i-edit mo, babe.
Sana all.
Oh, ayan lang daw guys, ang gagawin niya mamaya. <laughs>
Hindi na natin sasama yan.
Oh, hindi na daw isasama. <laughs> Ito yung mga vlogger, mga walang, wala talaga sa hulog eh. So nakita niyo na guys, no, nireveal na namin yung aming bahay, aming condominium. Kaya po kami, kaya po kami mainit ngayon kasi hindi kami nakabayad ng kuryente. Kasi yung mga kunyang dito hindi nagambag. So ayan, hindi nakaambag ng pambayad ng kuryente kasi gipit na gipit talaga guys kami. Sobrang gipit namin dito ngayon kaya yung kuryente namin, ano, yung aircon namin sira. <laughs> So yun lang guys. Sana sa darating na araw ay yung aircon namin bayad na.